Yo! Yo! So maglilinis na tayo ng sasakyan, full buffing ulit to, full buffing. Ayan. Wigo to, Wigo. Simulan na natin to par.
Yo, what's up mga ka-ERP? Bagong buhay, bagong pag-asa. So for today's video mga ka-ERP, bale yan yun, nag-okay pa ako. So yan, sisimulan na namin mag full detailing ng buong sasakyan. So ilang kami gumagawa dyan is dalawa. Yan yung kasamahan ko na tawan-tawa. Yan. Dahil meron siyang customer na nalinisan eh, maloko din. So parehas silang dalawang maloko. <laughs> By the way mga ERP, kailangan na natin bilisan dahil makulimlim na yung oras na yan.
Kahit matalino mo, pagkita dapat ang palino mo. Ceramic par.
So dito guys, kailangan na natin bilisan dahil makulimlim na yan. Bali ang part niyan is paambon na. Ganun siya.
Kasi makulimlim, paulan na. Kailangan natin itong paspasan. Let's go!
So ayun, dito sa part na to is kailangan na natin bilisan dahil umaambon na ng matindi. So kailangan na natin bilisan yan. Baka maabutan ng customer eh, hindi pa tapos. Tapos yan, dito sa part na to, ayan, kalahati na yung ginagawa ko dyan. Yan. So ganun lang ang mga tamang pag-apply pag magdi-detailing ng buo. Make sure lang guys, bago ka mag-apply ng watermarks sa may body paint ng sasakyan is kailangan malinis. Dahil pag hindi mo ito nilinisan at nung madumi pa, patay, yari ang body paint mo dyan. So yan.
Ayan na nga, paulan na nga guys. Oh. Talaga mga par, tinan mo. Si Jose Car. Ayan na. Naulan. So mahirap mag-detailing kapag halimbawa umuulan. So ngayon, punasan muna natin siya bago natin siya i-start ng linis. So ayun. Oh. Tingnan naman yan.
So ayun na nga, natigil ang aming paglilinis dahil umulan na. So ayan, kung napapansin nyo, may mga tubig ulan na. So kailangan natin siyang punasan dahil yung part na yan is hindi pa tapos.
Si Carlos.
May mga acid rin pa yan.
Jose Carlos.
Pag inabot ka nga naman talaga ng ulan, wala ka ng ibang magagawa. Talagang mapapakanta ka na lang.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday,
Narinig mo na. So ganun ang boses ko. Pwede sa tawag ng tanghalan. Este, tawag ng tanggalan pala. <laughs> Napanood mo ang video na ito, mag-iwan lamang ng comment, like, and share. Salamat mga ka-ERP.